Kung kayo ay maglo-low gear sa isang automatic transmission, siguraduhin ninyo na akma yung speed ng inyong sasakyan dun sa low gear na ipapasok ninyo. Like for example, may mga automatic transmission dyan na merong B or L. So, ang idea doon, pag B or L yung nakikita ninyo o ipapasok ninyo yung B or L, it's considered as first gear ng isang manual transmission. So, ideally, yung speed ng sasakyan ninyo eh sana below 20 kph. Okay? So, kung B or L yung nakikita ninyo sa inyong shifter, bago nyo ipasok yon, dapat eh ang speed nyo lang ay below 20 kph. Now, kung yung automatic transmission nyo naman is meron kayo nakikitang 3, 2, and L, o yung iba D3, D2, then L, kung ipapasok ninyo yung D3, siguraduhin ninyo na yung speed ng sasakyan ninyo ay sana nasa below 40 kph o sana mga 30 kph lang. Ang idea kasi dito, para hindi magkaroon ng sudden engine brake yung inyong sasakyan or para hindi masira yung inyong transmission o yung inyong clutch. Okay? Kasi halimbawa sa manual transmission, tumatakbo ka ng mga 60 kph, means nasa 4th gear ka or 5th gear ka nun. Then all of a sudden, ipapasok mo yung first gear. Kung hindi mo pababagalin yung sasakyan, eh makaka-experience ka doon ng sudden engine brake. Okay, pwede kang maaksidente dyan, pwedeng hindi mo makontrol yung sasakyan, pwede kang maumpog, or pwedeng matamaan ka sa likod ng sasakyan na sumusunod sa'yo dahil bigla kang bumagal. So yan yung idea mga paps, no? So as much as possible, pag magpapasok kayo ng low gear or even ito, like to manual mode, sana nasa control speed kayo or ideally, yun nga, nasa mabagal kayong takbo. Pwede naman kasi kayo magpasok ng nakahinto or tumatakbo. Pero kung tumatakbo man, eh dapat nandun kayo sa control speed or match yung speed ninyo dun sa low gear na ipapasok ninyo. Kasi may nagtanong sa atin, dapat daw bang umapak ng preno, okay, pag magpapasok ng low gear sa automatic transmission? So kung mabilis yung sasakyan ninyo, dapat kayong magpreno para i-match yung speed ng inyong sasakyan dun sa low gear na ipapasok ninyo. So ganun lang naman yung pinaka-idea. Well, technically, yung mga automatic transmission natin, pag mali naman yung ginagawa natin sa kanya, ay hindi siya pumapayag.
Pero may mga pagkakataon na pwede rin siyang pumayag. At ang problema doon, it's either masira yung inyong transmission or maaksidente kayo. Okay? So, kung on the safe side, mas better na i-match niyo yung speed ng inyong sasakyan dun sa low gear na ipapasok ninyo. Again, kung B or L, at least sana below 20 kph yung takbo ninyo. Kung manual mode naman, mga below 60 or mga 40 kph lang sana. Okay? And kung sakali naman, no, dapat pabagalin nyo talaga muna yung sasakyan. Okay? Kung magpapasok man kayo o mag-change man kayo ng gear sa isang automatic transmission, wag na nating i-maximize yung idea na hindi naman masisira. Okay? Eh paano kung biglang pumasok, nasira? So, hindi na reversible yan mga paps. Kumbaga, kung nabungi yung gear, masisira na yan. Okay? So, yun lang naman mga paps yung idea with regards automatic transmission. Para to sa mga new driver kasi marami diyang professional driver, matagal na mga driver, alam na alam na nila to. Pero ito ay para sa mga new driver lang.